Hello po sa lahat. Ngayon ay umaga dito, October twenty-seven, Friday, magna-nine na ng umaga. Ngayon kasi wala masyadong tao kaya nag-isip na rin akong mag-upload or mag-video ngayon. Yun nga pala yung pag-uusapan natin sa next video na lang, yung tungkol doon sa pag paano magpatubo doon sa kada isang banyera or di kaya sa per kilo na binili nyo pong isda. Papakita ko lang po sa inyo ngayon kung ano yung paninda po namin ngayong araw na to. Ito nga pala yung available na isda namin ngayon. Meron kami ditong pandaing to, seventy lang ang kalahati. Ayan. Ayan yung bangus. Bangus Bulacan. Tapos meron ditong tilapia, seventy din ang kalahati, one forty ang kilo. Ayan, Batangas yan. Tapos danggit. Galunggong na maliliit. Tapos halo-halong isdang bato, merong alakaak. Anong tawag dito, be? Itong ano? Nakalimutan ko na yung tawag dito. May tawag dyan. Tapos may halo itong ano eh, sapsap. Ayan, ganyan siya. Ayan, bentahan lang namin fifty kalahati. Magkano tawag? Ay, ano tawag dito, be? Big pikaw? Pik, pik, pikaw. Yan, pikaw. Tapos dilis, forty one fourth. Banak, seventy kalahati. Tapos tawilis, fifty kalahati. Medyo madilim pala yung kaninang shot ko. Wala eh, kasi mumurahin lang naman yung cellphone natin. Nag-a-adjust-adjust kasi sobrang liwanag sa labas. Ayan, ganyan. Pero hindi na ako dito magtatagal kasi nga yung bunso ko, walang nagtitingin. Yung tatlo kong anak kasi may pasok. Okay lang sana kung walang pasok. Yung panganay kong babae, ma, mauutusan yun magbantay. Ay, hello! Ayan, may customer na tayo. Next video na lang pala tayo gagawa uli yung sinasabi ko, magtuturo ako kung paano mag, magtansya, kung paano magiging patong or patubuan mo sa isang banyera. Kasi nga depende nga yun sa pinamili mong isda. Meron kasing sa isang banyera, isa lang ang presyo. Meron naman mga isda na per kilo naman yung pagbili mo. So, per kilo din yung patong mo doon sa bawat kilo pala na uh, bibilin mong isda. Kasi syempre habulin mo yung ginastos mo doon, doon sa pamasahe mo, yelo, sa tagahila, plastic or pamasayan, pamasahe. Doon mo dapat kasama yun sa kukwentahin mo sa ipapatong mo doon at magiging tubo mo sa isda. Hindi ka pwede kasi magpatong lang na ay, nagpatong ka ganito, malinis. Syempre kasama yung gastos mo doon. Kaya doon na lang tayo sa, doon na lang sa next video ko gagawa para medyo clear yung pag-i-explain ko. Kasi andito ako ngayon sa palengke, medyo maingay. Tapos maya-maya may bumibili kaya napuputol yung pagsasalita ko ba. So hanggang dito na lang, maikli lang yung gagawin kong video. Basta doon sa next video, doon ko na lang kayo tuturuan kung paano magpatong, magpatubo sa bawat banyera or per kilo na isda na bibili nyo. Doon sa mga gustong mag-attempt or mag-business na magtinda ng isda. Salamat doon sa mga nanood, saka sa mga nag-follow. At saka kung hindi ka pa naka-follow, mag-follow ka na rin. Or mag-comment or mag-like ka na lang or mag-share na lang kahit ano sa mga video ko para kahit papaano eh ma-reach ko din yung minimum na one K subscriber sa YouTube. Meron din po akong Facebook account. Uh, lalagay ko na lang po yung pangalan sa baba. Kung gusto nyo din ako i-follow, meron din po ako dun mga Upload din ng mga iba't ibang mga reels tsaka long video. Kumbaga, random videos na po yun doon sa aking kabilang account. So, salamat po ulit sa inyo at God bless po sa inyo lahat.